Kay ari siya, Doc, sa last part na akong nakita, Doc.
Take your time. Okay lang, oo.
Sige, Doc.
No worries, ma'am. Take your time. Paway na, ikaw ginhawa. <laughs> Sige, thank you, ma'am.
Sige, Doc.
Good morning po mga guys, mga ma'am sir, mga idol, good morning po sa inyo lahat, no. Mga kaon naman ta, mamahaw naman ta. Kaon naman ko mga guys kay daw oras na, no. Ano naman parang maibato bala sa sakit mga guys, kinahanglan ta gid nga bisan kabatyag ta, kaon gid ta gyapon nga aman kay amo na siya ang una nga bulong sa lawas ta. Kinahanglan dulaon ta gid ang gutom ta man, no. Kung sa bagay tani wala man ko gana magkaon pero ginapilit lang ni mga guys, pilit lang bala para lang maundan lang ang tiyan, amo na siya mga guys.
Okay, so next study structural incident rate
Para makatumar naman sa mga bulong kung may mga bulong nga kuan. Kaon ta mga guys, kaon. Amo ni akong kuan gali sudan mga guys, oh, mga ano lang, oh, kuan lang, pinaksiw lang isda mga guys, pinaksiw lang, pinaksiw.
Systematic review.
Kain tayo, kain tayo sa inyo lahat.
And pag consistently demonstrated active at hospital learner across different settings. So, sa previous na talk, nag-mention ko sila isang best practices na nagamit sa natin sa research bacteria. Kag para lang i-present sa guidelines. So,
Kain tayo, no, sa inyo lahat, no, sa lahat na mga ano ko, no, hindi pala ako nakapang ano sa inyo kain tayo sa inyo lahat, no, mga pamilya ko, kaparentihan, mga friends, or kahit hindi kayo kilala, kahit hindi kayo friends, good morning po sa inyo lahat. Mamahaw ta ninyo mga guys, mamahaw ta. Mao ni ako ang kuan mga guys, oh. Ano ako ang sudan na pinaksiw lang mga guys, pinaksiw nga isda mga guys.
<clears throat> Maayo ro, no, kay murag medyo natulutan niya ako gamay. Ang ulan murag dili na kayo baskog amot sa inyo ha mga guys diha. Kusog ra ulan gyapon sa inyo ha. Dili mga guys, daw medyo kulukalma ang ulan pero mubalik ra gyapon mga guys. Oh, gusto oh, wala na gadagom na pod oh, gadagom na pod siya. Hindi na mahibaluan, dugay-dugay mo ulan na pod. Pero mas may ayaw na lang ni ikumparar sa kahapon o kung sa nagligad, no. Yes mga guys, sana idulaon na ang bagyo ni Lord, no, kay para nga wala sang damo nga maapektuhan, no. Yes, so mga idol, no, kay sa inyo lahat, no, ano natin, no, idasal natin na mawala ang bagyo, matunaw ang bagyo, no. Ako nagdasal sa ating Panginoon na ang bagyo tunawon ang bagyo, no. Tanan nga bagyo nga may ara, no, ang tanan nga bagyo tunawon ang mga bagyo kay para nga wala sa may maapektuhan, no. Kabay pa nga Lord God, ikaw mag pakamaayo namong tanan, no. Buligi kami Ginoo sa among mga ginapangayo sa imo, no. Yan lang mga guys. Thank you so much and thank you for watching and God bless us all.